Hello guys! Good morning! Andito ako ngayon sa aking garden sa likod. Meron po akong kamatis na tinanim. Ayan na po siya. At guess guys, meron na po siyang bunga. Ayan na po. Cherry tomatoes. Ayan na po ang kanyang mga bunga. Ayan, so excited po si host dahil may bunga ng aking kamatis. Ayan, ang tataba nila guys. At may namumulaklak na. Ayan, ang dami nila. Ayan, super excited naman ako at magkakaroon na ako ng tomatoes. Hindi na tayo bibili at super mahal po ang kamatis dito sa Japan. Ayan. At meron rin po akong alukbati. Ayan, matataba rin. Ayan, meron na tayong harvest. And thank you guys. Thank you for watching. God bless.